For today's video ay may dumayong kainsan na namakyaw na naman ang Levi's natin. Napaka sobrang gaganda ng mga napili niya at nakuha ni Sir yung pangmalakasan kong Rift Jeans na five one two Slim Taper. Timing nga dahil ito yung hanap ni Sir. Siyempre nabigla si Sir sa presyo dahil napaka sobrang mura daw ng Levi's namin.
Meron na ako nito, nanakaw sa sampayan.
Ay, wag mo na kumuha ng ganyang kulay, baka manakaw ulit.
Kaya nga pala bumili ulit si Sir ng Levi's dahil nawala daw yung kanyang pantalon sa sampayan. Kaya kayo kainsan, naku, wag niyo kung saan saan sinasampay yung inyong mga Levi's. At mainit po sa mata ang Levi's. Sinabi namin kay Sir sa susunod ay painan, lagyan ng sili or higat. So nga lang Sir, baka makalimutan nyo, kayo ang mabiktima.
Tignan mo, ano
Mga ano lang yan, sis boss, size thirty, thirty-two.
Eh, si Kuya.
thirty-two, ito mo siya, alam mo agad.
Oh. Soft denim.
Balak pa nga sanang sukatin ni Sir yung bewang niya dahil nakalimutan niya raw. Kaya tinansya ko na lang, makita ko pa lang kasi yung customer ko, alam ko na agad yung sukat.
Nakalimutan ko nga eh.
thirty-three.
Yun, thirty-two ka talaga, boss.
Oh, thirty-two, thirty-three. Ayun oh.
Napakaganda, boss. Huwag mo na hubarin, boss.
Susutro ka pa.
Bagay na bagay sa tindig mo, bossing.
Hindi ka pa nagpunta rito, doon pa ko ng size ng bewang. <laughs>
<laughs> thirty-two, boss. Ito naman, rip yung laylayan niya, style.
Ayoko dyan.
O kaya, kumahaba siya.
Mas gusto niya, sir, yung dito ba makatastas.
Ah.
Hmm, wala kayong gano'n. Pwede mo.
Tapon dyan, yung mamigasgas.
Sapon dyan, no?
<laughs> Mahirap yun, pag sa pundi, ano?
Saan ito?
Yan po, nakasale siya sa one two nine nine. Ito yung mga nine hundred ninety-nine lang natin, boss. Itong mga to.
Ito.
Yan po,
Kamukha tayo, ganyan yung pantalon ko. <laughs> Ganyan yung bili ko dito eh.
Ayoko, eh, hindi, maano to. Ayoko nito. Masyadong masikip.
acid wash five one two, size thirty-one, length thirty, one four nine nine. Solid yung kulay. Ganito lang talaga yung kulay niya. So, talagang ina-acid wash lang siya. Kung mapapansin niyo sa etiketa, laylayan, walang tama. Pati pundya. Diba? Solid siya. Ang ganda. So, yan, abangan niyo na yung live namin mamaya.
thirty-one lang pala to eh.
thirty lang po yan, sir.
Ah, thirty. Ito, ito, thirty-two eh.
thirty na lang din. thirty-one na tayo nandyan, ano?
Yes po, thirty.
Ayan, mas, mas malaki yan. Diba? five one two size thirty-two. Brand new nga lang yan.
Yan o.
Made in Mexico po yan.
Ano gagawin natin dito? Magkano ito man
Yan sir, two four nine nine. Mas maganda naman sir, mas matibay yan, Mexico.
Uh, yan ang hanap mo eh.
Di ba magdala ng Levi's si sir? Kaya, boss, huwag kang mag-iiba ng brand. Puro Levi's lang, bagay.
Ang kita sa likod, kaya pag, kaya pag naglakad ka, puro pa, puro pa talikod.
Oo nga, nananakaw nga eh. Kung mas swerte yung...
<laughs> Kaya maganda sa likod.
Hinaharap no.
Umangal mo sir ng sili pag sinampay mo. Wow.
Kailangan higad, higad yung ano.
<laughs> Higad. Ang problema, hindi nakawin, tapos makalimutan niya yung sunod. <laughs>
Kaya ito, two five.
Ikaw rin pa, nabibiktima niya.
Opo, bago yan sir. Pero pag brand new naman, may less five hundred ako. Pag, pag nakapalo po, pag nakapalo sa page namin.
Ano? Makapalo to eh. Nakita ko lang dito eh.
<laughs> Opo.
Saan yan? Punta natin yan.
<laughs>
Kailangan niya ikaw.
Kilala ka pala, boss, Levi's lovers eh.
May cellphone yata si sir eh.
Tatlo, tatlo cellphone yan eh.
Okay, follow niyo sir para meron kayong ano.
Mga tatlong palo ako sa di dalawang one five lang.
<laughs> Hindi po, kada items po na brand new, boss, may less po five hundred.
Magiging one five no.
Kunin mo, iso, hanggang dos lang po ito, boss.
Ba bali magkano to?
And waterless na po siya and then made in Mexico. Yung dalawa na yan, presyong isang piraso lang. Alam niyo na.
Wala pwede siya. I, ano niya, asan may supot natin pang
Ano,
Eto po.
malakasan?
three four na lang. Ay, three four. Ano na?
Ay, ako! Three four na po.
Tatlong libo.
Okay po, deal, deal, three four.
Tatlong libo na lang. Kunin ko na yung dalawa.
Wala.
Sige na.
four hundred lang po kasi ang suot, lang boss. Mga na boss, ilan yung dito sumasahod.
Sir, oh, tinatawanan ko po ng kasama niyo. Kasi po, nung bumili po siya rito, hindi po siya...
Hindi, hindi, ano yan eh.
Binayaran agad. Nagbigay pa nga ng tip yan, boss eh.
Sabi nga niya, isang libo lang daw eh. Yan, kuha niya, isang libo.
Hindi.
Kaya nagpunta ako dito eh.
Opo, eh, yung mga use po yun.
Sabi ko, mga lima bibilin ko. Pag, pag lima bibilin ko, pag isang libo.
Oo.
Yung nilabas ko po na yun, isang libo yun. Kaso hindi niya naman trip.
Ayaw mo naman, ayaw mo naman yung
Oo. Depende po.
Sabi kasi nito, isang libo eh. Kaya sabi ko, bibili ko lima.
Hindi pa pare-parehas po.
Puntahan natin.
Ito, Mexico to, boss.
Ito, dalawa lang. Tatlong libo.
Oh, hindi, mura na yan, boss.
Depende sa klase.
Ito, sample lang kita ng tig nine hundred.
twenty twenty.
Ito lang, boss, yung tig isang libo natin. Yan. Ayan. Maganda tela nito. May logo ng Levi's. Ito yung sir tela, malambot. Tsaka naka-butterfly din. Ito na, sir. Limit, ito na yung kunin mo, mga pangmalakasan. Tapos tama-tama pa sa trip mo, sir. Thrift jeans. Kagandahan po nito, meron siyang patches sa loob. Isa sa pinakamahal po na tela to dahil naka-butterfly siya, maganda yung tahi. Ito naman, kaya siya mahal. Pero sa U S naman to, four K. Yun nga, waterless na siya. Pag sinuot mo, sir, ng Monday, kahit na hindi mo pa siya laban, kinabukasan, pwede mo siya isuot ng tatlong beses. M W F.
Sa kanya, mag-isang libo na eh.
Hindi, oh, kahit isang linggo, pwede na.
Kung ako lang nangangatay ko matabi ka, hayop ka.
<laughs> Galing po kasi U S yan, kaya yan
Oo nga.
Sige na,
lang yung
Kakabad ko lang kanina eh.
tatlong libo yan o.
niya.
Ito dalawa, tatlong libo.
Kakabad ko lang kanina.
Ito.
Hindi po kaya. Dagdagan mo na, boss, konti. Kasama na to.
Wala nga akong pera.
Mawawala yan, boss.
Bibili pa ako ng ano, pagkain ko.
Ay. <laughs> Hindi ako
Kaya,
Para naman siya sa kape.
naniniwala, boss. Wala.
uh,
Hindi ako na naniniwala wala pera si boss.
nangangayayat pa na.
<laughs>
Ano, tatlong libo? Alis na ako.
Dagdagan mo pa, boss. Isama, sasama na natin yan. Oh, boss.
three two. Ayan, three two. Pwede na yan. Sabi kasi dito, isang libo lang eh.
Ah, sige, deal, deal na yan, deal.
Ano, game?
Ah, deal na.
Ako matilito yan.
three two.
Oh, yun, nagkasaraduhan na po kami sa three two.
Si Sir, oh. Yung sir, napakadami-dami mo para paldo-paldo yung pera ni sir eh.
Tapos, <laughs> grabe.
Oh.
Bibili ako sa sasakyan.
Paldo, paldo.
Na, wala akong ano.
<laughs> Nahikayat pa ni sir dito, bibili lang ng sasakyan.
Bibili ako sa
Tawagan pa.
So yan mga mga kainsan, ito yung nakuha ni Boss five one two Slim Taper.
sasakyan eh.
Napakagwapo ng customer natin, artistahin.
three two, three two lang.
O three two, dalawa. <laughs> five one two made in Mexico. Tsaka five oh two faded. Marami maglalaway. Napaka sobrang ganda ng mga napili ni Bossing. Jackpot ka dyan, boss. Ate Elaine, pakibalot mo na. Boss, legit po ba yung Levi's?
Oh, legit ako eh.
Ah, <laughs> legit siya. So legit din, di ba?